Good boy!
Ayun! Nagpapaimas na pala si Kuya. Ha? Ah! Sasagupa na kayo si Kuya Bal!
Mag-iimas ako eh. Busy, busy.
Sasagupa na pala si Kuya Bal.
Sorry, pre, busy.
Ano yun sabi niya? Ano sabi ni Kuya Bal? Ano sabi ni Kuya Bal? Sheesh! <laughs> Hey! Hey pala pala ito.
Balyado na naman niya sa
Ay!
Balyado na naman?
Oo nga eh, balyado nga eh.
Kuya Michael, balita po.
Kita din.
Hindi pa, wala. Ako niloloko mo, Kuya Michael. Porket ka magaling ka mag... So yan mga bossing, bali napagawa na natin ang pangilalim na itong ating Toyota Altis. Ayan na. Si ano? Sino ba ito ba? Bumalik ko ito eh. So ayan, pinagawa natin dito kay Kuya Michael. Ngayon, goods na siya. Ayan, pati na pila na.
Bago na ano, dalawang absorber.
Shock.
Sa harapan na.
Ayun, dalawang absorber shock pinalitan natin mga boss. Ayan, goods na goods na. Car wash na lang, tapos posting na. Ito yung ano eh, nagkalahating ano, 500K views. <laughs> Kumalas kasi yung kay Mike, dinadrive ko. Pinost ko. Kalas ah. Ah, talangka niya. Ano ba yung nahulog, tol?
Kumalas yung gulong, luminis ah.
Eh, yung tornilyo. Oo.
Tornilyo ng talangka kami.
Kala ko Honda yun.
Toyota, Altis yun.
Nangyari na!
Ginagawa yung ano, yung bukasan. Lalo na natuluyan kay Mike. Lalo na hindi na nabuksan. Ah! Yun naman pala, Kuya Mike.
Ayun naman pala.
Nangyayari na pala talaga yun.
Ako mo sa sila. Kasi kita kay Mike, oh. Kay Mike, kasi
Ano, Kuya Mike, binigyan na ng ano, jack.
May binili akong jack stand.
<laughs> Jack stand. Ayan na siya. Si Baklas.